Hello uli, guys. Welcome back to my vlog. Namamaos pa ako. It's a Sunday and happy Sinulog to everyone. Sana nga ba yung microphone ko? Magma-microphone siguro ako. It's a Sunday. It's January 19 today, and today is also the birthday of my only daughter, Ninya. Happy birthday, Inday. Kahit wala ka na sa amin, kahit hindi mo na kami pinapansin, <laughs> happy birthday pa rin sa iyo. And sana is you're in the best of your health with your family. Hi to Alas as well. So, as you can see guys, wala ako sa bahay. Wala kami sa bahay ni Daddy. Hulaan niyo kung nasan kami. Yes, your guess is as good as mine. Andito kami kina Ken Pai. Kagabi pa kami actually dito, guys. Dito kami nag-dinner. Kasi nga, wala lang. Gusto lang namin, guys. And si Kuya andun pa sa taas. Tapos na yung work niya pero naglalaro ng computer. And then si Daddy. Asan na si Daddy? Ayan. Cooking our breakfast. And then si Kian, ayan. Tutulog pa. Si Papay tulog pa po. It's 9 o'clock na yata. So, dito lang kami. After breakfast siguro alis na kami. Uwi na kami sa bahay. Hindi kami aalis, guys, kasi grabe ang traffic. Ayoko na talaga. Yung naranasan ko last year nung umalis kami ni Daddy nung gabing yun. The night of the celebration. Sus, grabe yung traffic na naranasan namin, guys. So, I'd rather stay sa bahay na lang. So, wala akong pasok pala, guys, kasi naka-training ako. 2 weeks or 3 weeks yung training ko, guys, ng L2. Kaya for 3 weeks, nagsatsan ako. This week, magte-third week na ako. Actually, tapos na kami sa exams and all. Ano na lang, taking calls na lang ako. And wala na akong team for now. I think hanggang next week, hanggang end of the month, wala akong team. And bumaba na si Kuya. Good morning na. Papa is still asleep.
Imong kaon silang Dodo.
Ugma man daw.
Karon daw.
Ah, karon na?
Dili muingon pa sila.
Basta na balik.
Ligo ko man.
Eh, ugma usog ko no.
Ato lang sila pa po yung steka.
Wala problema.
Dad-an na to lang konsumo.
So, yung in-laws ko is pupunta sa bahay. Mas ganahan magud sila sa balay daw kay ang CR naras ubos.
So, kasalukuyang nagluluto si Daddy Glenn ng itlog and corned beef. Sina Papay kasi meron na silang hinanda na ano nila. Hindi na pala nagra-rice yung kenpay ko. Kasi nga nagda-diet na rin si Kuy Kuy. Dahil sa sugar niya, dahil sa taas ng sugar niya. So, he has been disciplining himself in terms of food intake as well as nagka-cardio exercise na rin siya. And then kahapon guys, dumating si Kumaring Nikki from the States and binigyan niya ako ng bag. Papakita ko sa inyo. Dali lang. Yung tiyan ko guys, ano ba yun? Narinig yung tiyan ko. Dali lang. Kunin ko yung aking bag. Ah. Ayan. Oh, diba? Oh. Ay, against the light dito.
Wow!
Maliit lang siya na bag, guys. Mukha lang siyang malaki dito sa camera ko. But small bag siya, belt bag. First time ko magkaganito, guys. Wala akong belt bag ever.
Asa man ang istoryahan niyo kay?
So, thank you to Maring Nikki and Pit Senyor sa inyong lahat dyan. So, sa lahat ng mga taga Cebu, Pit Senyor din sa inyo guys. And sana is matiwasay yung ating selebrasyon today. Walang mga major incidents. And sana is hindi mapuputol yung aming internet. Parang hindi na naman yata kasi during lang yun ng time ni Mark, ni Tommy Osmeña dati. Yung pinakat niya yung entire, I think that was 2016 if I'm not mistaken. Pero after nun, hindi na nila inulit. Kasi nga, mahirap pag walang internet guys eh. Wala kang communication. Mahirap. So ano pa ba? Pangganap namin. So dito lang muna kami kasi natutulog pa yung bugoy ko. And bukas trabaho na kasi. Buti na lang kahapon, nakapaglaba na kaagad ako guys. Nag-uniform ni Kian. Grabe yung sipon ko eh. Hindi talaga mawala-wala yung sipon ko. Dito talaga siya guys oh. Tapos ang sakit-sakit ng ulo ko dahil sa sipon. Pero ay ipapa-adjust ko muna itong butas dito guys kasi hindi siya magkasya sa akin. Maluwang siya sa akin eh.
Ipa
So ano ko to kay Inday.
gusto si ante pa ba? Kay Check up das Dodo.
So, ganyan siya guys. Pero dapat, belt bag siya.
Ang bisitan tatay gabi ba? Nasa may mantika diri ba?
Lagay ko kayo dito ha.
Di ba sobra ba ako eh?
Ha.
Oo.
Sobra.
Ayan. Lagay ko kayo. Hindi ko kasi dala yung aking ano guys.
Eh, di man ko magbutang kayo
Kanay, kanay. Kanay, bantay.
So, baka ganituhin ko lang for the meantime.
mantika basta kuan.
Pero ang dapat talaga dito is belt bag siya.
Mantika man sila na.
Wa man mantika.
Butang nila na. Okay na.
Eh kaso guys, maluwag siya sa akin. Maluwang. Ayan ha. Ayan. Mas gusto ko sana yung ano talaga, fit na fit. Oh. Yung hindi nalalaglag ba. Oh. Ito kasi nalalaglag siya, nahuhulog siya dyan. Kasi kulang ng isa pang butas. Oh, para ganyan siya.
Sa si tingog.
Ah, diba? Ganda!
Pero sinugsig
Thank you, Maring Nikki.
Basta basa ang kuan. Kailangan sa imong pan. Ang kuan na ng
So, ayan na siya guys. Suot-suot ko na.
Na ani na lang, wala naman tay mabuhat kay murag dili na gyud nato maapas ang panahon ang ilang pag-abuso.
So, ang ilalagay ko dito is cellphone and konting maliit na wallet.
Ato na lang ni palayo sa mga seniors para di sila makakita.
Oh. Diba? Although, may dala akong bag ko guys, yung Aldo bag ko.
Patubang nila. Diba kayots?
Pero, pag mag-grocery ako, ito na.
Ina, mo gina sakto. Na mo gina sakto ang call. Na apel ka, ina apel ka.
Ito na yung aking gagamitin.
Saan gusto? Kung gusto.
Bahay na kami guys. And hintay na lang kami kina Daddy. Daddy Joe and Mami Lee. Ihatid sila ni Ray daw dito sa bahay. So, ang daming lamok guys pagdating namin. So, binigyan ako ni Papay ng citronella. Ayan, yung citronella na yan. Nilagay ko sa ano namin, parang humidifier. Yun. Kasi ang dami talagang lamok. Pinapapak itong isang to. Gusto kong maligo pero mamaya na lang. Kasi balak namin nga ilipat na tong computer ni Kian dito sa room niya. So yung computer ko doon, ilalagay ko na naman sa pikas kabilang room. Kasi yung kutson niya, yun yung gagamitin na niya. Tingnan lang natin.
Lapit sa kuha oh, mo ni ko ano ni na ni ana ba? Wala mo trip.
Guys, umalis muna kami ni Daddy, guys. Bumili kami ng insect killer kasi ang daming lamok sa bahay. Eh, alam naman natin, sinabi ko na sa inyo, pupunta yung in-laws ko. Doon muna sila magsistay. So, nakakahiya naman, ang daming lamok doon, guys. So, bibili ako pala ng kape. Wala silang San Mig doon na kape. Doon sa Colonnade. So, diretso na lang kami doon.
After nito. Nandito kami sa Yules. Saan nga?
Merchandise.
Merchandise. And hindi pa ako naliligo, guys. Kasi sumasakit na naman yung ulo ko eh. Parati na lang itong sumasakit. Hindi ko na alam. Ay, nako. Naiwan si Kian. Kami lang ni Daddy. After lunch daw susunduin yung in-laws ko, ng brother-in-law ko. And then, diretso sila sa bahay. Nagsaing na naman si Daddy. Pero yung saing namin is white rice. Wala kasi kaming yung rice ni Mami Lee. So palabas na kami ng Yule Merchandising. Dito lang to sa may unsa ni diri da?
Biasong.
Biasong. So, ang init pa rin ng aircon namin, guys. May sira talaga tong aircon na to. Mainit talaga siya. Kapag hindi umandar yung thermostat, mainit. Pag umandar na yung thermostat, okay na. Pero on and off yung thermostat. So may diferensya talaga. So I'll have it fixed. Siguro after sa sweldo ko, papaayos ko to. Colonnade na kami, guys. Bibili lang kami ng kape.
Hindi ka mo sa ninyo na dito lang diri ba niya.
Walang masyadong tao. Konti lang. Ayan o. Mingaw, mingaw that, guys.